Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Patuloy na tinutupad ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang pagtulong sa kapwang nangangailangan dahil isa ito sa mga utos ng Panginoong Diyos na nakapagbibigay lugod sa Kanya. Kaugnay nito, isang blood donation ang isinagawa ng mga kapatid sa distrito ng General Santos City, South Cotabato. Tunghayan natin ang mga pangyayari sa report ni kapatid na Karen Krampatanta.
Natatanging karanasan para sa mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng General Santos City, South Cotabato ang sama-samang pakikibahagi sa isang pangkomunidad na gawain, ang blood donation. Isinagawa ito sa isang kilalang mall dito sa General Santos City.
Salamat po sa tagapamahala na pinayagan po tayo magkaroon ng ganitong aktibidad at ganun din po, nagkaroon po tayo ng koordinasyon sa Philippine Red Cross na matuloy po ang ating pagkakaroon ng blood donation. Ito po ay malaking tulong sa mga kapatid natin na nangangailangan ng dugo.
Kinakitaan ng kasabikan ng mga kapatid sa kanilang maagang pagdating upang makiisa sa gawaing ito. Ang kanilang aktibong pagtangkilik ay hindi lamang sumasalamin sa malasakit, kundi pati na rin sa kanilang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa. Bukod sa mga may tungkulin ng kapisanang pansambahayan na nanguna sa aktibidad, kaagapay rin sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa Red Cross. Ang kanilang suporta at koordinasyon ay higit na nagpatibay sa tagumpay ng Blood Donation Drive.
Kung kaya ako nagdo-donate ng dugo ay para makatulong sa mga nangangailangan at higit sa lahat makipagkaisa po sa panawagan po ng pamamahala.
Sa tulong ng mga volunteer at sa maagap na pakikilahok ng lahat, mas marami ang natutulungan at nakikinabang mula sa mga ganitong makabuluhang aktibidad. Mula po rito sa General Santos City, South Cotabato, ako po si kapatid na Karen Krampatanta para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia Ni Cristo News Live. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid Jem Barzaga. Magandang hapon po.